At dahil nga po pinirmahan na ng Senate President ang um, warrant of arrest kay Quiboloy, so ito naman ang hinihiling ni Senator Risa Hontiveros na sana hindi maging madugo ang anuman or wala mang anumang mangyari na hindi kaaya-aya sa pagsilbi ng warrant of arrest. Um, alam naman natin, yung, yung um, unang ginawa na ng si Quiboloy na patago-tago, na binastos ang pagpapatawag ng investigasyon ng Senado, na kinikinita natin na mukhang hindi talaga pahuhuli ng buhay itong damuhong ito, na ang ibig sabihin, posible nga na mag-resist sa arrest etong si Quiboloy. At yun nga, sana ay hindi humantong sa madugong sa madugong uh, pagsilbi ng warrant of arrest na yan. Abay, Diyos ko po, di ba? Risa on Quiboloy, possibly resisting arrest. Hopefully, hindi maging madugo ang anuman. Kung maipatupad na nga etong etong uh, warrant or arrest order na ito. Hopefully, hindi maging madugo ang anuman. Kung anuman ay tiwala ako, handang-handa ang P N P, panatilihing maayos at mapayapa yung mga proseso ng Senado at siguraduhin na madali or madala dito kung alinmang institution ang magkukustodiya sa kanila kay Quiboloy para sa wakas sumagot na sa mga tanong tungkol sa mga marami at seryosong akusasyon sa kanya. Okay, yan po ang pahayag ni Senator Risa Hontiveros. Totoo naman eh, na katulad ng sinabi ko, etong mga complainants na to ay nag-complain mismo sa committee na yan na pinamumunuan ni Risa Hontiveros. Kaya nararapat lang talaga na paimbestigahan. So hindi katulad ito ng ibang investigasyon na kung titignan natin, gastos lang talaga ng taong bayan, uh, gastos lang ng ating gobyerno. Eh eto po, sigurado magiging kapaki-pakinabang, sigurado makakatulong kung anumang batas ang dapat ay ipatupad at gawin nitong mga legislatures na ito or ng mga senador na ito sa hinaharap, sa mga susunod na taon, sa mga susunod na buwan. The Philippine National Police, alongside the National Bureau of Investigation, has previously helped the Senate in its other investigations. Mm-hmm. In its other investigations. Ibig sabihin, sa history ng mga ganitong investigasyon, marami na ring naaresto, na lagay or na um, na contempt dyan sa Senado. And so far, wala namang mga untoward uh, event na nangyari. So, naandyan ang P N P, ang National Bureau of Investigation, para nga tulungan ang Senado sa pagsilbi ng warrant of arrest kay Quiboloy. Yun lang. Um, Na-reveal na kasi kung saan nagtatago, kung masasabi natin nagtatago nga itong si Quiboloy. Pero yun nga, naandun lang daw siya sa Davao City sa kanyang kingdom, sa kanyang kaharian na matatawag. Anyway, good luck! Kung ano man ang mangyari, sigurado tayo, malaking balita to. Kailan ba ang arrest order? Kailan ba ipatutupad ito? Mm-hmm. Posibleng bukas, sa makalawa, or sa susunod na araw. Kaya abangan po natin. At sana, sana tayo as an individual, sana tayong mga totoong nagmamahal sa ating bansa, ipaintindi natin sa mga taong nabubulagan, nagbubulag-bulagan, sa mga taong nauuto at nalilito. Minsan, meron tayong maririnig dyan sa tabi-tabi na naniniwala kay Quiboloy, o di ba? Siguro parte ng ating responsibilidad na i-educate etong mga ito kung anong klaseng tao etong si Quiboloy. Maraming nagrereklamo at yung mga nagrereklamo na yan ay hindi lang basta sumulpot. Yan po ay mga dating miyembro na itong simbahan na ito kuno ni Quiboloy, na sa tingin ko ay hindi naman talaga totoong simbahan. Baka kulto nga itong grupo na ito, di ba? At ang pinaka-intensyon na itong si Quiboloy, katulad ng iba pang um, religious leader, malalaking religious leader, hindi lang dito sa atin, kahit sa ibang bansa. Ang pinaka-bottom line na ito, ang pinaka-intensyon ng mga katulad ni Quiboloy ay magpayaman para manatili or para magkaroon ng power. Money is power kasi para sa mga katulad na itong si Quiboloy eh. Good luck!